Hello, good morning mga ka-GB. Welcome back again sa ating channel dito sa JV Valens TV. So, ngayong umaga mga ka-GB, ngayong araw ay mayroon tayong isang panibagong vlog, panibagong video. Ayan, so mayroon po tayong isang subscriber na si Sir Roswell Rizos. Ayan, so nagtanong po siya sa atin kung ano po ang pag-install ng floater switch. So ngayon mayroon tayong ginawang drawing dito para mas maintindihan po natin mga ka-GB. Ayan, so maraming maraming salamat sa palaging suporta sa ating channel. At kung nagustuhan ninyo ang video ito mga ka-GB ay pakilambing naman po, pakilike po ng ating video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. So mga ka-GB, napakasimple lamang na diagram itong ginawa natin. So parang gumagawa ka lang ng wiring ng ilaw. Ayan. So ito mga ka-GB, magsimula tayo dito sa ating source of electricity. Dito sa source of electricity natin mga ka-GB ay alam naman natin na mayroon itong negative at positive. Yung tawag ng iba, neutral at saka yung live. Ito yung ating linya mga ka-GB. Pagpalagay natin mga ka-GB na ito yung positive at ito yung negative. Lagay tayo ng wiring. Ayan. So dalawa mga ka-GB. Papunta dito sa ating circuit breaker. Ayan, ito po yung circuit breaker natin. So napakasimpleng itap yung ating circuit breaker kasi negative positive lang din. Ayan, so ang gagawin mo pag naka-connect na dito yung dalawang linya natin sa circuit breaker natin. So dito sa bandang ilalim ay dyan mo din i-connect yung negative at positive din. So kanina sinabi ko sa inyo na ito yung ating negative, itong nasa taas. So dito sa taas din yung ating negative at yung positive natin nasa ilalim. So ang gagawin natin, yung linya natin na negative ay i-direct natin sa floater switch natin dito sa tangke. So ito yung floater switch natin na install natin sa reservoir or tangke ng tubig. Ayan. So direct na yung isang linya mga ka-GB sa Tangke natin sa floater switch. At ito namang positive, direct na po ito sa control box natin. Control box ng ating submersible. So ayan, direct na sa dito mga ka-GB ha. So dalawa din yung i-connect natin dito mga ka-GB na wire. So itong floater switch, ito yung magiging switch natin para umandar yung ating motor pump, itong ating submersible pump. So itong isang wire, mag-install tayo. Ayan, papunta dito sa control box, pabalik sa control box. So ibig sabihin yung wire natin na negative ay dumaan dito sa floater switch. So ito yung mag on at mag-off ng ating motor pump. Kasi ito yung mag-determine kung saan siya ma-off at kung saan siya mag-on, para automatic na mag-on off yung ating pump kapag naabot na sa insaktong level ng tubig yung ating floater switch. So ayan. So ito na siya mga ka-GB. Napakasimple lang na tutorial yung ating ginagawa ngayon. Yun lang mga ka-GB. I hope mayroon kayong natutunan sa ating video at maaari po kayong mag-comment kung mayroon kayong hindi pa naintindihan mga ka-GB. Bye-bye!